Eh, ano pala eh.
Layo. Tegi! Tegi! Kailangan ko ng reporter.
Ah, nandito kami sa lupa ni Tenant. Tenant.
Oo.
Walang gagamba rito.
<laughs>
Meron ba sa atin na lang natin dali.
Tegi! Kailangan ko ng reporter, bili. Ito rin mga ari, oh. Tingnan mo, tamang ginagawa. Kaya nagkakaroon ng landslide. Gawa ng mga re.
Sabi ko dyan eh.
Ayo, bilis!
Sayang aring uling.
Ari ko uli sa ilalim ko.
Oh. Ano oh. Are oh. Oh.
Huwag mo na hukayin. Pare, uli ko, sayang.
Ha?
May plastic ka ba dyan?
Anong masasabi mo sa kanilang pinagagagawa?
Napagod. Mamaya ako interviewin.
Ikaw, sir.
Napagod masyado ako.
Ah, pare, ito yung tinatawag. Anong tawag niyo na rin, sir?
<laughs>
No, wala, ito ang tinatawag lang uling na pinagdidikit nila sa pagluluto. Halimbawa, magluluto sila ng ulam tulad ng paksiw.
Oh.
Maraming ibang mga pinaggagamitan to.
Papakulo ng tubig!
Ah, pakulo ng tubig daw. At sa mga hardin, gusto mga orchids, gayon.
Okay.
Ito yung ginagamit nila para kung sa baga abuno, di ba? Oh. Eh, tingin, ikaw muna, pagod na.
Pare, gagamba ako. Star 1.
Dali oh.
Nasaan yung may-ari ng lupa rito?
Tenant.
Na-interviewin ko rito. Ha?
Yan, maabot na.
Nasaan yung may-ari ng lupa?
Huwag mo na hukayin na hukayin ganyan. Kaya mo na yung...
Kami dinadala rito, marami raw gagamba.
Ba't may nagpasa sa'yo ng coach?
Wala.
Dito ako makita sa ano mo ng coach. Sa session.
Stoy.
Oh, tulong si ano.
Eh, ano namang sinusungkit mo diyan?
Tama natin. Wala naman tayo paglalagay. Eh. Ipon pa tayo ng ipon.
Bo, meron yan.
Ay, Quebec. Kailangan ng Quebec niyan.
Di ba yan gagabi, ano, gagawa niyan? Tara, gagawa niyan, tanggalin yan. Kumuha ng patusok.
O kung ano. Gigi, parti, parti. Ito nga pala itak. Asa itak baga?
Meron na doon.
Pagod na.
Sabi. Ano, ang kahayupan ni Kumag. Nakikita niyo lahat yan. Napakalawak.
Ito pala yung mga dito niya pala dinadala yung mga katulad ng mga ano.
Talaga niyo mga lalaki ng ulit.
Ha?
Ito pare, uling oh.
Di sige.
Walang hemang mga ere. Napa. Uling na din ere ah. Oh.
Ba't pero gaya ko?
Oh. Walang di ere. Oh.
Hello yon.
Kaya kita sa uling daw ay.
Pards na rin, singkamas, Pards.
Sige, kunin mo yung nito.
Mm.
Okay.
Eh. Oh.
Pards, tama na, tama na. Masyado ako nagagalit.
Mm.
Hello pa yan?
May.
Eh, luluto din yan.
Mm. Sige. Mm.
Tama na, Pard.
Ha?
Masyado ako high blood.
Yan. Mm. Ayan. Ano na agad?
Parang tekong ano na.
Dahil pagod. Mga tenants ay.
Hapo baga hapo.
Yay, tubig niya.
You gotta go
Tinagaan na eh.
Kunin mo yung malaki. Para tayo
Okay, tayo na pala ng ulam.
Pards ending, pards. Ending.
Aba, ang aking cellphone.
Cellphone ko.